Guys, dami na akong mga kinoleksyon na barya-barya to ba guys. 20. May 10 pesos ako dito guys nga ang nakatatak ng year niya is 1866 to 2016. 1866 to 2016. Ang labo, hindi siya maano. Tapos yung isa, 10 pesos siya, pero natatak dito
Oo, uy, kanang baliw kanang mga karaan.
1863, 2013.
Lumang barya. Kita pero daghan kay na
1863, 2016. Oh, to guys. May mga dollar ako da guys. Kinoleksyon ako. Ang koleksyon ako ng dollar. Ito, mga dollar. Tapos may 5 pesos ako dito guys nga 1997. 1993 siya. So, 1997, 1993 siya. Tapos may piso ako dito na 1974 guys. 1974. Ito. Koleksyon ko to guys. 1974. Ito. Oh. Kung sino naghanap diyan, dito na ako, marami akong kinoleksyon dito. May mga dollar din ako. Dami tong dollar guys. Kung sino naghanap niyan. Oh, sige. So guys ha, 1974. PM lang guys, PM lang, PM. Para maano natin ang price. Ang dami ko tong dollar guys.
Ano man ni? Tura imo.
Okay, guys, salamat guys. Ipopost ko to.